Hi, ang aking babae.
Hello and my love.
Feeling ko na. Medyo mahina na.
Oh, sa tingin ko kailangan mo ng isang maliit na juice.
Hindi ako nauuhaw.
Pero iinom ka na, oh.
Pasensya na, M Y Love. Ibinaba ko na ito.
Ngunit maaari kang uminom ng isa pang baso.
Hayaan mo akong humingi ng isa pa. Nurse. Nurse.
Eh di ba, Mister Caruso? May kailangan ka ba?
Pakiusap, pwede mo ba akong kunin ng isa pang dayami?
Ayos lang. Aayusin ko na.
Salamat po sa inyo. Hoy, Fernando, ang anak ko. Natuwa ka sa pagpunta mo, ha?
Kumusta na po tatay? Sorry sa delay pero dumating ako agad.
Walang problema, anak ko. Importante na nandito ka ngayon. Ay. May nakuha akong napakahalagang bagay para sabihin sa inyong dalawa.
Sabihin mo, mahal ko.
Ay. Ilang araw na lang ako mabubuhay. At umalis na ako. Ang aking tipan. Isang bahagi para sa iyo, anak ko. At ang isa pa, sa iyo ang aking pag-ibig.
Ama, magkano po ang kapalaran na ito? Para lang mabigyan ka ng idea, ganito. Hindi dahil interesado ako.
Ito ay isang halaga ng isa zero. Isa zero milyon mga dolyar.
Got it, Dad. Nagdala ako ng tubig sa'yo. Sasanduan ko ito sa kotse. Agad na ako babalik. Samahan mo ako, di ba, Ana?
Uhum. Babalik na agad ang pag-ibig ko.
Pag-endorso.
Nabaliw ako nang makita kita.
Ako rin aking mahal.
Ngayon ang araw na magkasama, milyonaryo.
Naku, hindi na ako makapaghintay pa.
Kalma ka na, hindi na mahaba.
At nasa amin na ang beneficiary ng mana ng tatay ko. Pero binibilisan ko para magkasama tayo soon.
Ano ba ang narating mo, ha, kawawa ka?
Nilason ko ang katas.
Ang Caruso mo. Pakiusap.
Nurse. Nauuhaw na ako. Abutin mo ang katas, please.
Hindi kita bibigyan ng juice ngayon. Nilason siya ng asawa niya.
Naghinala na ako.
Patawarin mo ako sa sasabihin ko sa iyo. Pero nakita ko lang siya. Kasama ang iyong anak. At mga halik. At balak nilang panatilihin ang lahat ng iyong pera.
Isinumpa. Pero ako, may plano na ako. Upang makakuha ng M, ngunit, kakailanganin ko ang tulong mo, okay?
Oo nga.
Pakiusap.
Oo, huwag kang mag-alala. Tutulong ako sa iyo.
Balik na tayo, Dad.
Hi. Uhaw ako.
Kukunin ko ang katas mo, ah, my love.
Salamat.
Ang sarap pakinggan, ha, Itay? Pwede ka nang uminom, anak ko.
Hindi. Kukuha na naman ako ng isa.
Oh, my love, lagi akong iniisip. H M M M. How yummy, ha?
Mga karanasan.
H M M M. Na mabuti ang katas na ito.
Naranasan na ba niya?
Sa tingin ko nga.
Maganda yan, my love.
Ano na nga ba ang nangyari dito?
Ewan ko ba, nakaramdam siya ng sakit.
Ay nako. Wala na ang Caruso mo.
Tapos na, I'm in love. Ngayon milyonaryo na tayo, magkasama tayo.
Sinong nagsabing ikaw ang maghahari sa buhay ko?
Ngayon hindi na niya mapigilan na magkasama tayo.
Matanda na siya, anyway, may makakagastos ng pera na iyon.
Ikaw ay isang gintong tagahukay. Marumi?
Di ba patay ka na, baby?
Mga traidor. Sariling anak ko, nagpaplano laban sa akin. Hindi ka magaling. Nahulog sila sa sarili nilang patibong, ha?
Bakit, bakit, bakit ha? Nag-backfire ito. Mga taksil na tao. At ikaw. Sana natuto ka na ng leksyon mo. Dahil ba, hindi ko na nais na makita ka pa. At ikaw. Pagkatapos ng, na lahat ng ginawa ko sa'yo, ikaw na tagahukay ng ginto. Binayaran mo ako ng pagtataksil. Gusto kong malaman mo na. Binago ko ang kalooban. Iniwan ko ang lahat ng ito sa isang kawanggawa. Bakit nga ba? Huwag mahulog sa iyong mga kamay.